Ito na pala yung Gabur Gabur. Gabur Gabur mga katropa. Gabor ni Gabor ng Cagayan. Ng PEÑABLANCA, Cagayan. Mga katrops. O ha. Arating tayo dito mga katrops ha. O. Ang lakas ng agos oh. Mga katrops oh. Diba? You see that mga katropa? Madulas. Madulas dito mga katropa. Pero may lubid naman sila nilagay. Ano? Nature spring. Oh, yun na. Ang nature. That is, that is nature. This is nature mga katropa. See the nature? Nanik, nanilikha ng Diyos para sa ating mga tao na magkaroon tayo ng kasiyahan, mapapaglilibangan, mapag-e-enjoyan. Kita nyo yan? You see that? What a nice view. Maganda yung makaakyat sa taas eh. Kaso, ang hirap na umakyat dyan. Diba? Mga tropa. Sayang, hindi lum-, di, ayaw lumipad ni drone. Sana makalipad sana si drone. No? Ito drone shot na lang natin. Yung hirap na siguro umakyat dyan, no? Lakas ng agos ng tubig. Mga katropa. Kung i-attend ko pang umakyat dyan. Try ko mga katropa. Ang lakas ng agos tubig eh. May hawakan naman eh. Ayan oh. Kita nyo yan. Huwag na tayo tumuloy. Nahirapan tayo bumaba. Madulas. Mga katropa, basa na yung short ko. Mataas yung aakyatin. Sana nabasa na ako. Nabasa na short ko mga katropa. Kaya niyo yan, no?
Tayo ang nilikha sa atin, madulas. Para lang magkaroon tayo ng pasyalan. Kaya sa mga gustong pumunta dito sa Cagayan, sakop ng PEÑABLANCA, Cagayan, Gabur Gabur Falls. Mas maganda daw sa taas mga katropa, kaso parang hirap na maakyatin mo. Kung may hawak akong GoPro, camera ko, hawak ko lang kasi. Dalawa, tatlo lang kasi kami. Pinsan ko, tsaka yung anak niya. Kaya mga katropa, pero kahit papano, nakita nyo naman, kahit papano, nakita naman natin itong Gabur Gabur Falls. Kahit nandito lang tayo sa baba. Saan yun, no? Yun, no? Oh. Yan pa lang, oh. Parang tanggal na tanggal na ang pagod mo dyan. Hindi na parang, talagang tanggal ang pagod mo pag narating mo kahit malayo. Kasi maganda. Sarap maligo. Malinis na malinis ang tubig, oh. Naiinom yan mga katropa. Yung tubig na to. Ano mo, oh. Diyan, oh. Pwede ka lang maglublob, oh. Hmm. Ah, mga katropa. See the great nature. Great and wonderful nature place on earth. Yeah. Yan na yan, oh. Kung paano na hulma yan, oh. Kung paano yung tubig, oh. Walang katapusan na umaagos. Na hindi na maubos-ubos. Tuloy-tuloy lang sa pag-agos. Itong tubig na to, galing sa bundok. Tapos, maagos siya. Pupunta siya ng Cagayan River. Madulas. Madulas mga katropa, madulas. Madulas, ingat-ingat lang. Baka pag madulas ka, mabagok ka. Matindi yung mga bato. Tawid tayo dito mga katropa. Malakas yung tubig. Taray. Yan o.
Kaya niyo yan? Kalikasan, nature. Nabasa na ako. Gawa ng, ng ating Diyos Ama na siya ding lumikha sa atin. Ganda ng lugar, no? Maganda nga. Kaya pala pinagmamalaki. Ano, ang ganda ng tubig doon, no? Green na green pagdating na doon, no? Oh. Kaso ang dami ng napapalibutan ng kakawayanan, no? Mga kawayan. Doon ang gagaling yan, doon sa taas. Yung tubig. Meron doon sa kabila, meron din dito. Oh. Meron pang galing doon, no? Ayun, no? Diba? Mga katropa. Dapat yung falls makita natin. Yung pinaka pinanggagalingan tubig. Di kasi mapalipad yung drone, eh. May problema yung drone ko. Dapat pala bumili ko ng mumurahin na drone para makalipad man lang dito. Ah, mga tropa, ah. Nakarating tayo dito sa ipinagmamalaking falls ng PEÑABLANCA, CAGAYAN na probinsya ko. My province. Siyempre. Taga rito ako, pinagmamalaki ko to. Taga rito. Maganda maganda pala. Kaso ang problema natin, malubak yung dinaanan natin kanina. Siyempre, doon tayo babalik. Eh, nakarating nga tayo dito, kayang bumalik. Di ba mga tropa? See? Kanya yung ganda ng kalikasan. Diba? Anong masasabi mo, Enzo? Ah, vlog ka, Enzo. Enzo! So! Paikuha mo nga yung sapatos ko. Diba? Mga tropa? Sari-sari, iba't, sari-sari, iba't ibang puno yan. Eh. Pero marami kawayan. Parang meron pa dun sa sulok dun. Eh. Wala na. Mga mga tropa.
Yo. Yan na lang. Salamat kay Enzo. Magay mo madziyot. Jiyot ka. Ah, oh, kawawa na sinom mo, no? No, kawawa na balom mo sinom, no? Salita namin yun dito, mga katropa. Yan, no? Tayo yung pinuntahan ko kanina doon. Ang dami palang, dami palang lusutan ng tubig, no? Galing sa bundok. Mga katropa. Hindi, no? At least nakarating na ako dito. Di man naligo, ay papano narating. Ayan. Ayan si Enzo. Ay, nagdamo na yan, sinelas mo. Pupunasan ko ngayon yung paa ko. <laughs> Eh, sapatos. Dapat pala nagsinelas lang ako. Ay, maling-mali. Maling-mali. Mga katropa. Maling-mali tayo dun. Ano mga katropa, no? Mali tayo ha. Dapat pala, nagsinelas lang ako ha. Punasan ko lang pa ako ha. Susuot ko yung ano ko. Yung towel ko na yung pinamunas ko. Lobat na yung GoPro ko mga katropa. Nagiinit. Mga katropa, lobat na yan. Nagiinit. I-off ko na. Isa lang kasi battery ko mga katropa. Dapat dalawa. Hugas na ng paa. Oh, Maring! Madiretso ka dyan. Pumunas na tayo ng paa. Para babalik na tayo mga katropa. Babalik na tayo. Okay na yung nakita na natin siya. Si Gabur Gabur. Ay pinagmamalaki ng PEÑABLANCA, Cagayan. Kaya mga katropa, what's up? Nalobat na yung GoPro. Cellphone na yung gamit ko. Mga katropa. Kita nyo mga katropa, oh. Yun, oh. Nabit ko na yung sapatos ko. Kita nyo yan, oh. Napakaganda. Ganda. Gabur Gabur Falls. Meron pa daw sa taas eh. Kaso, ang hirap umakyat. Madulas.
Wala naman siguro umaakyat do, bihira. Mga katropa, oh. Ganda, oh. Kahit dito lang tayo sa baba. Pero kung napalipad ko lang si drone, wala lang problema. Paliliparin ko siya doon para makita yung taas. Pero babalik na lang tayo dito para makita. Oh, nasaan na yung camera? Alakan mo! Kumawala! Kunin mo! Dali! Kunin mo, mawala yun dun. Nasaan? Kunin mo! Hindi yung camera. Yan mga tropa, cellphone ko na to ha. Yung kumukuha. Nalobat na si GoPro. Bilis malobat. Ito, dadaanan natin paakyat. Nabasa yung short ko. Yan, nako mga katropa. Nalobat na yung GoPro. Ano yan?
Crab!
Ito mo nang pinagkukuha yan. Kakainin mo yan. Hindi man tayo makalibot ng uso, maputik. Putik doon, no? Maputik mga katropa. Maputik kasi. Kaya update ko kayo mamaya mga katropa. See you later! Mga katropa, andito na ako bumalik ulit. At paakyat na tayo dito sa binabaan natin kanina. Alis na tayo, nalobat yung GoPro eh. Kaya sabihin mo, what's up mga katropa? Dali! Dali!
What's up mga katropa?
Ayun. Babalik na kami. Ayan na mga katropa. Babalik na kami. Nakakahingal umakyat. Ano yung binaba namin. No? Eh, aakyat pa kami pataas. Ang galing umakyat oh.
Kaya nyo yan mga tropa. Eh! Mataas. Madulas. Kala ko kanina mababa lang yung, yung binaba namin. Mataas pala. Eh, gabor-gabor. Ano? Eh, ningal. Kataas pala ng binaba, oh. Oh. Gabor-gabor. Ay. Nalobat yung GoPro. Sayang yung drone ko. Kung lumilipad lang, oh. Dito sana paliparin mo, oh. Abot hanggang dun. Hanggang dun pa, oh. Abot yun dun, oh. Baka makita natin yung pinanggagalingan ng tubig niyan. Yung gabor-gabor. Ayun na. Nakakapagod umakyat. Oh. Mga katropa. Ah, mga katropa. Kita nyo yan. Oh. Update ko kayo mamaya, ah. Mga katropa. See you later. What's up mga katropa? Nakita nyo yung kabundukan na yan, oh. Oh. Oh, yun yung nandun yung gabor-gabor. Tingnan nyo. Sabi, napakalawak talaga ng mundo, ng Pilipinas, ng mundo. <laughs> Marami pa pwedeng tira ng mga tao. <clears throat> Tapos yung dinadaanan natin, oh, oh, rough road. Palabas. Eh, yung mga nagtanim doon, ay mga nag-aani doon sa lupa, is magme-merienda na yun, mag-alas tres na. Kaya balik na kami. Alas kwatro, tapos na sila. Tatlo yung half day, mga katropa. Ano, maisan talaga, oh. <clears throat> Ganda, no? Ng bundok, no? Ang puno, oh. Virgin forest. Pero yung nagbibideo, di na virgin. Diba, mga tropa? Oh, yun, oh, kabundukan, no? Ang Cagayan. Grabe, mga tropa. Rough road dito. Kawawa si Rush Rush. Ha? Mga tropa? Hindi. Labas na tayo. Nung dito, puntang Gabor-Gabor. Pero ito, may sementado, pagdating doon, rough road pa rin. Meron pa rin rough road. May mga ilan-ilan na nakatira. Ano kaya yung diretso niya, no? Tingnan mo. Ah?
Sementado dyan, no? Saan yung papunta, no? Enzo? Yun. Yung papunta doon, saan yun? Saan punta nun? Diba? May kukunin na yun. Diba, mga katropa? Wow. What a beautiful <clears throat> Virgin Forest Mountain. Eh, yun na mag-isip kung tama yung sinabi ko. O Forest Virgin Mountain. Ayun na. Sige na mga tropa, bibilisan ko na. Update ko na lang kayo mamaya, ha. See you later!